Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ng Lunes. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at mamaya doon sa mga team replay sa YouTube. Pag-usapan po natin ang naganap na hearing o pagdinig sa TRICOM sa House of Representatives noong isang linggo na kung saan na witness natin, nasaksihan natin ang mga resource persons na mga DDS vloggers. Medyo naging madrama ang pagdinig. Maraming mga dramatic moments, maraming mga intense moments, maraming mga stressful moments. Kakaiba ito doon sa mga naunang mga pagdinig ng TRICOM na kung saan ang pinag-usapan ay mga polisiya. Of course, meron pa rin naman. Nakita natin kung paano inilahad ni Representative Geraldine Roman ng Bataan yung kanyang panukala na magkaroon ng parang katulad ng KBP, ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas. Maganda itong suggestion na ito sapagkat ito ay halfway between outright censorship at saka yung self-regulation. Para sa akin, mas magandang self-regulation yung magtayo na lang ng asosasyon ang mga vloggers at sila ang magkontrol katulad ng KBP, kaysa sa ang gobyerno ang magkakameron ng parang sensor na MTRCB, di ba? Hindi yon para sa akin katanggap-tanggap. Dapat at magandang tingnan yung kay Geraldine Roman. So meron naman ng pagkakataon na pinag-usapan yung polisiya, ngunit ang naubos ang oras natin sa panonood ng mga dramatic moments na kung saan may mga umiyak pa nga. Nakita natin ang mga vloggers na DDS na talagang ginisa ng mga congressman. Oh, of course. At nakita natin kung paano naging madamdamin yung mga lumabas na eksena. A part of me ay nag-guilty, naawa. Yung parang sabi ko, kawawa naman sila. Pero andun din yung Schadenfreude kung tawagin, yung parang minsan iisipin mo, lalo na at ako mismo naging biktima din ng mga fake news, di ba? Naging biktima din ako ng mga ito, di ba? Mga dati ko naman tong mga kasamahan. Kilala ko lahat ito personal sapagkat sila ay na-meet ko na nang hindi lamang isang beses, kadaupang palad, nakasama. At alam ko na sa kanilang kamalayan, ang ginagawa nila ay may mission sila sa buhay eh. Masyado silang committed sa kanilang pinaglalaban.
Ngunit ganun pa man, lahat naman tayo may mga commitments eh, di ba? May mga commitments tayo, pinaglalaban natin. Pero ang problema ay may mga nalalabag din tayong karapatan at maaring yung punto ng ano na ba yung sinusulong natin, katotohanan. Napaka-kontrobersyal po ng mga pananaw at mga pahayag katulad nung isa na nagsabi na parang ano, meron daw, this is your truth and I have my truth. 'Di ba may nagsabing gano'n? Yan ang katotohanan sa'yo, may sarili akong katotohanan. Na para bagang sabi ko sa sarili ko, napaka-postmodern. Kasi sa amin sa political theory, ang tawag ng postmodern. Ako nga na postmodern na. Kasi may mga relative eh, may mga knowledge that are socially constructed. But ganun pa man, pagdating sa mga punto na ako ay hindi masyadong absolutist na pagdating sa mga relativism na yan eh. Kasi napag-isip-isip ko, pag masyado kang postmodern na lahat na lang totoo, ay nawawalan ka ng giya. Lahat na lang pwedeng pag-usapan, lahat, wala nang kasinungalingan, meron ng tinatawag na alternative truth. May mga bagay-bagay na mayroong mga fundamentals eh. So yun yung point na maaring dapat eh pag-isipan. Hindi pwedeng sabihin natin na yan ang katotohanan mo, may sarili akong katotohanan. Kung opinion lang ang pinag-uusapan natin dito, pwede. Kung masama o mabuti yan. Pero pag nagkakaroon ka na, nagki-claim ka na, for example, na ang Pilipinas ay nagbobomba din ng water cannon, eh sa tingin ko hindi yun totoo. Sapagkat iba yung pagsasabi na maaari din tayo, ina-allow tayo magbomba ng water cannon pero hindi natin ginagawa. Yon, factual statement yon. Pero sabihin mo na nagbomba din tayo ng water cannon, aba eh, mali yun. Sapagkat ni minsan hindi tayo gumagamit ng water cannon, Panginoon ko, Diyos ko. 'Di ba magkaiba yun? Yung sabihin mo na pwede nga tayo magbomba ng water cannon pero hindi man natin ginagamit, hindi natin ginagawa. Dahil ginagalang natin ang kapwa natin mga nasa community of states. You know, that's a factual statement because it's true. So may mga ganong klase ng kapag opinion, opinion. Pag sinabi mo gusto ko to, masarap ito, eh sa iba hindi, abay opinion yan. Yan ang katotohanan mo. Pag sinabi mo maganda yung sine, sa akin hindi, opinion yun. That's your truth, I have my own truth. But there are certain things like 1 plus 1 is equal to 2. You could not say that you have that truth. I have the different truth. I call it 11, di ba? Hindi naman pwede yun. At may mga factual talaga na pwede nating sabihin na iyan ay hindi pwedeng paabisuhan. Tapos, ang punto nga dito, yung pa yung isa pang vlogger nagsabi, ayoko silang ngalanan eh, kasi ayoko malibel eh, di ba?
na fake news daw is time-bound. <laughs> Medyo controversial ito, ginamit pa si Galileo, di ba? Alam mo si Galileo, ito yung siyentista na nagsabi na ang gitna ng solar system ay ang araw, hindi ang planetang Earth, yung tinatawag na heliocentrism sa geocentrism. Ang dati kasi ang pananaw, ang gitna ng universe ay ang planeta natin. Pero diyan si Galileo, sabi niya hindi, ang solar system. Meron tayong solar system at ang araw. Eh ngayon, wala nang gitna ang universe kasi alam natin napakarami ng solar system. Maging si Galileo, walang bisa na ang sinabi. Pero hindi pwedeng gamitin natin yon na parang sabihin natin porket merong isang Galileo pero hindi lahat Galileo eh. May mga bagay-bagay na at saka pag sinabi mo na time bound yan, parang ini-excuse mo na pwede ka magsinungaling ngayon kasi pwede maging totoo yan in the future. Nawawala ng responsibilidad. Tapos alam mo yun kasi sa Galileo, sa totoo lang, ang nangyari sa kanya, siya ay hinatulan ng Simbahang Katoliko na at siya nga ay ipiniit ng matagal na panahon at ngayon lamang nag-apologize ang Roman Catholic Church sa kanya. Yung Inquisition, ito yung kung saan pinapatawag ng mga tao na di umano ay nagsasalita ng laban sa Simbahang Katoliko nung panahon, ang Inquisition. So, ako nga nung narinig ko yon, sabi ko, oh, subtext yun. Hindi nahalata ng mga congressman. Pero ako nahalata ko na parang patama yon doon sa hearing na parang sila ay mala-Inquisition. Hindi natin pwedeng gamitin na pamantayan yung nangyari kay Galileo. Sapat kung tutuusin nga, ito, kaunting lecture na to sa science, yung tinatawag natin the philosophy of science. Ang philosophy of science, merong tinatawag si Karl Popper na ang what makes science science ay pwede mo siyang mapasibulian. Ang totoo ngayon, pwedeng hindi na totoo in the future. Yun, ganun yun eh. So yung sa totoo baligtad eh, ang language ng science eh. Hindi yung ang mali ngayon pwede maging totoo in the future, hindi eh. Kasi ang trabaho nga ng siyentista, pasubalian. Hindi ka naman magiging sikat na siyentista pag patuloy mo lang ina-affirm yung mga existing knowledge. So, hindi ko na papalalimin yun, pero mukhang mali yata yung paggamit ng parallelism kay Galileo. Parang Galileo fallacy yun eh. Parang fallacy yung ganong klase ng fallacious kasi inaalisan mo ngayon ng responsibilidad na para bagang basta ka na lang pwede magsabi ng anything that is a lie because in the future it might become a truth. Diba? Iba po yung false, mali, kaysa sa a lie. Kasi ang false, pwedeng mali. Pero yung lie, talagang tahasang pagsisinungaling.
When you lie, you're just saying something that is not true. You are deliberately telling a lie. Iba yung lie sa false. Ang false, mali. Ang lie is sinungaling. Pareho siyang hindi totoo. Pero yun nga yung gagamitin nating excuse yung ganon para bagang wala nang responsibilidad. At yun nga yung point doon eh. Yung isa naman na vlogger nagsabi na hindi daw siya magfe-feel ng accountable dahil nagpahayag lang siya ng opinion at hindi naman yun balita. Na para bagang ito ang problema ko dito sa mga taong ito eh. Ako kasi, hindi naman ako perpekto. Ako na nagkakamali ako, and when I learn that I make a mistake, I pull down the post, I apologize, I retract. Hindi naman masama na mag-apologize ka kasi hindi naman perpekto tayo lahat eh. Wala naman perpektong tao. Lahat tayo may pagkakamali. So yung bang pwede kang mag-apologize, eh yung kung hindi ka, tingnan mo ha, kung hindi ka pa ipatawag ng Kongreso, hindi ka pa mag-apologize. Pepuwersahin ka pang mag-apologize. At pangangatawanan mo na it's not even facto. It's not, you don't feel accountable kasi ang mga tao naman ang nagbabasa. Pero every time you post something in social media, you have to be responsible for it before, because people may believe you. You may mislead. And it is your responsibility to tell the people whom you have misled that you're wrong so that they can correct. Ngayon pa man din mga tao, tingnan mo na lang yung ano, yung si Annalise Keating, yung si isang fictional character sa How to Get Away with Murder, isang television program sa Amerika. Si Annalise Keating po isang fictional character. Pero nagkaroon ng post na siya ay kumakampi kay dating Pangulong Duterte. Ano, pinaniwalaan nyo ng marami na hindi nakakaalam na si Annalise Keating ay fictional character. So when you have this kind of fakery, oh, what do you do? So, mayroong responsibilidad, hindi ka pwede maghugas ng kamay. Kasi yun nga yung point ko eh, napakayayabang magsalita, kung magmura, kung banata ng iba, di ba? Ako recently naging biktima ako diyan, di ba? Tinawag akong bobo. Ang inaral ko lang daw ay forestry, na para bagang teka muna, ang forestry ay isang madisenteng degree yan. Hindi yan madali sapagkat pinaghahalo diyan ng physical, sa biological, sa, baka yung mga taong binabalahura ang forestry, baka pagdating sa mag-take ka ng BS Forestry, eh, dito sa UP, eh, mga mote ka at hindi mo kayang umakyat ng bundok. Hindi ba? So, di ba ganon ininsulto ako sa isang tao na ang akala tama siya? Di ba? Eh, napatunayan ako ang tama doon, hindi lamang ako, lahat sumuporta sa akin, lahat ng mga batikang abogado.
'Di ba? Imagine, parang ipapangawagayway sa iyo yung kanyang degree at saka yung kanyang honor na para bagang ako walang PhD at hindi rin ako magna cum laude, hindi ba? Parang teka muna. May mga gano'n, 'di ba? Mayayabang kung magsalita. Meron naman isa doon, yung na ako ay siniraan tungkol sa hindi ko daw alam kung ang may punong banahaw. Hindi ba inalimutan ako'y forestry, hindi yata sila nag-group chat nung isa, 'di ba? So alam ko kung ano yung puno, ano yung hindi. Hindi ba? May mga gano'n. And I have seen that these people, when they commit a mistake, they're so bold in calling people names. They're calling people stupid. Well, I call people stupid, but generically. I don't call someone directly, "You are a stupid person." Hindi ako ganun eh. Generically. Walang akong inangalanan. Pero itong mga to, talagang tatawagin kang estupido, sinungaling, bobo. And after that, parang wala lang. You know? Parang ang lalakas na at saka ang mga salita, 'di ba? Ang bulgar, nagmumura. 'Di ba? Parang ngayon, ako partly sa akin na nakasamahan ko 'tong mga 'to, naaawa ako sa kanilang sila umiiyak na doon sa hearing. Pero at the same time, parang iisipin mo, sana hindi kayo nakarating ng ganyan kung nagkaroon kayo ng kaunting pagpapakumbaba. Sana hindi sila nakarating ng ganyan kung sila ay nagkaroon ng kaunting restraint na bago sila mag-post ay isipin muna nila. Imagine, tanga, tawagin mo tanga ang gobyerno, criminal minds, di ba? Parang teka muna. Ako, kahit ako maraming problema sa gobyerno, I won't call this government criminal. Kahit anong galit ko. Alam mo, kahit noon na kini-criticize ko si Leni Robredo, wala akong binanggit na word na nami-personal sa kanya. Kasi that's how I deal with these things. So, at kung nagkakamali, dapat mag-apologize. So, a part of me felt bad. Kasi it was so public, a public humiliation. Pero merong isa naman doon na talagang alam ko naman na nagko-comment lang, wala naman yung ang gangalanan ko na si Dr. Ethel Pineda Garcia. Siya naman talaga, kung titingnan mo ang mga post niya, nagko-comment lang siya. Hindi naman siya talaga nagpo-post ng original material, sharing, commenting. So I don't think, medyo doon ako sa kanya, medyo nabagabag na para bagang bakit naman nakalagay, bakit naman dinala dyan si Ethel? Hindi porket naniniwala siya sa kabila, hindi naman siya, well, nagla-like lang siya, nag-share lang siya and makes a comment. Every one of us does that. But iba yung kategorya ng iba eh. At saka ito namang, maraming gano'n na nagkokomento. Pero sana naman naging mas circumspect yung iba kasi talagang iba naman yung kategorya ng iba kaysa kay Dr. Ethel. Kasi hindi naman talaga siya nagkakaroon ng original, wala siyang vlog site, hindi siya nagba-vlog, hindi siya nag-live, hindi siya nagla-live. So yun yung point doon. At talagang so doon ako sa kanya medyo nagkaroon ng simpatya. Pero doon sa iba, parang sa akin, Parang merong gustuhin ko man, maawa. Ang isa nga parang medyo maangas pa eh, di ba? Parang sabi ko eh, merong tinatawag na FAFO eh. I'm sorry for the word, you fuck around and you find out. This is the finding out stage for them. So, kailangan na natin talagang tingnan kung ano yung fake news. Alam mo, ang hindi rin nakakatulong kasi din dito, yung mga professional journalists, yung mga academics, na katulad ko. Dati ganyan din ako, parang wala namang fake na news eh. News is news. News is always true, di ba? Kaya dapat daw misinformation, malinformation, disinformation. Pero para sa akin kasi, walang dating ang disinformation. Walang malinformation, walang tayo sa akademya, pinaghihiwalay lang natin yun, di ba? <laughs> We do categorization. But in the public discourse, fake news resonates. And the best way to fight an enemy is to put something, a name that can resonate to people. Kasi ganito lang po yan. Oo, ang news nga hindi peke. Para yung bag, para yung damit. Pero pag sinabing fake jeans, fake shoes, now it is taken collectively as the shoes that is fake. <laughs> Ganon din yung fake news. A fake news is an information that is peddled as if it's true. Di ba? Because news is supposed to be factual. So when it's a fake news, besides sa Tagalog kasi ang news balita. Eh paano ba natin ginagamit ang balita? Uy, balita ko, ganun ka. Balita ko, ganun ka. Hindi naman news. Hindi naman natin ginagamit ang impormasyon. Di ba? Ang alam ko, uy, balita ko. Anong balita, mare? Hindi naman news. We don't refer to news itself that galing sa dyaryo, galing sa radyo. When you say balita, it's something that people say. Di ba? Yun na yung, ano, yung masyadong kasing English ang ginagamit natin eh. So I think, okay na sa kanya fake news. Wag na tayo sa ang pakiusap ko sa mga professional journalists at mga ano, ang pagtuunan natin paano yung masolusyonan. Huwag tayo <laughs> para bagang nag-ano tayo, nagni-nitpicking na parang hindi naman fake news yan. We should define in the context of masinformation, disinformation, malinformation. Tayo sa university, nagkakaintindihan tayo doon. Pero para, it is already an accepted statement that when you say fake news, hindi nga yan balita eh. So, it should be taken entirety. Para yung fake bag. May bag na totoo, pero may pag fake bag na yan. Fake bag na yan. Japex yan. Diba? <laughs> Diba? Kailangan na natin gumawa ng ano dito, solusyon. At yung solusyon na yon ay inoffer, bilib ako dito kay Representative Geraldine Roman, saka talagang malaman yung sinabi niya. Doon ako medyo tumutok at nakita ko na maganda yung idea. Hindi po tayo pwede mag-censor ng social media. Pero naniniwala ako na yung mga nagmo-monetize sa social media, dapat nagbabayad ng buwis. Aba, eh, Kung pinagkakakitaan mo, eh kami nga, tayo nga, hindi mo ba natatanggap sahod mo, bawas na. Di ba? Ayun ang mga social media ng mga yun, netizens. Anyway naman, kung kaunti lang naman kinikita mo, meron naman ganun, di ba, sa income, pag mababa ang kinikita mo, hindi ka na binubuwisan. Pag mababa sa minimum wage. Pero pag milyon-milyon na ang iyong kinikita, o daan-daan libo, mas mataas na sa sweldo ng isang tao, ba't magbuwis ka? Di ba? Ganun naman. Sa tingin ko, pabor ako doon sa binubuwisan. Pabor din ako doon sa nagkakaroon ng asosasyon para may self-regulation. Pero doon sa censorship, hindi po yun pwede. At doon sa pagbubuwis doon sa mga social media, katulad ng TikTok, katulad ng Facebook, ng X, ay okay din yun sa akin kasi bago sila mag-operate dito, kailangan meron silang ganun. Kaya lang masalimuot na usapin yan. Pero yun nga, inuulit ko, nakakaawa din yung nangyari doon sa mga vloggers. Kasi talagang the spectacle of public humiliation. Pero yun nga eh, ang iba gagamitin nila yon instead na mag-reflect. Sana naman mag-reflect na sila. Hindi yung gagamitin niya yun like a badge of honor. Kasi syempre ang simpatya ng DDS sa kanila. So sa mata ng DDS, sila ay mga bayani. Sila ay katulad din ng nakikita ko na yung imahe eh. Si President Duterte na kanilang pinupuon, ayun, sa The Hague. Kino-crucify, parang pinipersecute. Tapos ito kanyang mga disipulo, kinipersecute din dito. I can easily see how it is going to be spun. So people will may not learn from it. They might just use it as a vehicle to further their agenda. That is the backlash. But I wish they would learn from it that you take responsibility for what you do. When you post something, you don't have excuses. If you commit a mistake, you admit to it, retract, and apologize there and then. Huwag na kayo kailangan pang pilitin ng Kongreso. At <laughs> yun, huwag tayo maniniwala na ang fake news ngayon ay pwede maging totoo. Pwede siguro. Malay mo, maging Galileo ka. Pero habang ngayon na hindi totoo yan, mag-ingat kayo. <laughs> Di ba? Huwag basta-basta. Magkaroon ng responsibilidad. At hindi ubra yung ang katotohanan ko iba sa katotohanan mo. Pag opinion yan, pag pinag-usapan natin sarap ng isang pagkain, walang problema. O ganda ng isang tao, walang problema. Pero pag tungkol sa mga factual events na nangyari, ay naku, eh, huwag naman sanang tayo ay napaka-relative. Hindi po ganyan. O, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos ko inyong mga puso at napabago ko mga panahon sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Usap ulit tayo sa Miyerkules dito sa Usapang Politika. Meanwhile, tayo muna ay magpahinga. Wala yatang pasok ngayon kasi may strike, yata may transport strike. Kita-kita ulit tayo. Bye. Lagi akong sinasabi, UP naming mahal. Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday. Ingat lagi.